Patay ang isang lola nang mawala ng preno at malaglag ang sinasakyan niyang jeep sa Quezon. Sa Batangas naman, nasa kritikal ang lagay ng dalawang minor de edad nang bumangga sa puno ang kanilang motorsiklo. May ulat si Bien Manalo.
Patay ang isang matandang babae habang sugatan ang dalawampu't anim na individual matapos aksidenteng mahulog ang pampasaherong jeep mula sa pataas na lugar sa San Francisco, Quezon. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, binabaybay ng jeep ang kahabaan ng National Highway ng San Andres, San Francisco nang mawalan ito ng preno. Sinilaban ng isang tatlumpu't tatlong taong gulang na lalaki ang kanyang sarili sa Bataraza, Palawan. Kwento ng isang saksi, kumuha ng isang galong gasolina ang lalaki, ibinuhos sa kanyang katawan at saka sinindihan. Kalaunan ay pinatay din ng lalaki ang apoy sa kanyang katawan sa pamamagitan ng pagtalon sa tubigan. Napag-alaman na may problema sa pag-iisip ang lalaki na kasalukuyang nagpapagaling na sa ospital. Kritikal naman ang dalawang minor de edad matapos maaksidente ang kanilang sinasakyang motorsiklo sa Taysan, Batangas. Ayon sa isang saksi, nag-overtake umano ang motorsiklo sa isa pang sasakyan nang may masabitan din itong isa pang motorsiklo at saka bumangga sa puno. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad sa insidente. Nasagip ng forty-eighth Infantry Battalion ng Philippine Army ang isang sugatang miyembro ng New People's Army sa Quezon, Bukidnon. Nakilala ang nasagip na miyembro ng N P A na si alias Ligaw, nakasapi ng Sub-Regional Centro de Gravidad Peddler, North Central Mindanao Regional Committee. Napag-alaman na may mga tama ng bala ng baril sa binti at hita si alias Ligaw. Nasa kustodiya na ng mga otoridad si alias Ligaw. Bien Manalo para sa Bayan.